Sige po.
Oo.
Okay ka na dyan?
Ah, sige po.
Okay, bye-bye.
Kanina kung joyride siya, sabi niya oo daw. Tapos dyan saan niya ako dinala, nagpababa na lang ako dyan.
Ala.
Sabi ko, kuya, may baba mo na lang ho ako. Kasi kung ano-ano yung mga sinasabi niya.
Na-pick up ka lang niya?
Opo. Eh, may sarili akong joyride, kuya, kasi hindi sumasagot yung ano ko eh, joyride ko eh.
Oo. Pag ganun, medyo ingat-ingat kasi alam mo naman panahon ngayon. <laughs> Nako.
Kaya nga po eh.
Mahirap na.
Eh, kinakabahan ako kanina, sabi ko, hindi ako sumasagot sa mga sinasabi niya.
Oo.
Sabi niya, mag-inom daw kami eh. Okay lang ba daw sa akin? Babayaran <laughs> ko.
Gagi, ano?
Eh, pangalawang beses pa lang kasi ako nakapunta dito eh.
Kung,
Sa pupuntahan.
uh, sino pupuntahan mo?
Doon lang ako sa trabaho.
Ah, sa trabaho. Nagtambay lang ako dyan kasi ano, nag-aantay ako ng may mag-out. Sa ano ako, rider ako ng spa.
Ah, oo.
Yung mga therapy, sinusundo namin. Eh, naghatid ako sa ano, sa Fairview.
Ah,
Tapos pagbalik ko, nagtambay muna ako dyan. <laughs> Oo, sige, sige.
salamat kuya. Hindi ko kasi alam pasikot-sikot dito eh.
Oo, ma- kasi ano rito eh. Kailangan dito talaga, ano. Pag ganun, mag, ano ka, legit na angkas, joyride, ganyan.
Oo.
Pero, uh, hindi mo rin masabi kasi, pero ano rin, mas, mas ano pa naman yun kasi mas, mas safe yun kasi medyo gumawa man sila ng kalokohan, at least may, may record, di ba?
Oo.
Eh, kaysa yung wala, habal yung, yung nasakyan mo eh, mga kolorum.
Oo.
Oo, mas delikado yun kasi wala kang habol.
Lumiko lang kami dito kanina, dumiretso kami. Sabi ko, kuya, parang ang dilim na po dito.
Oo.
<laughs> Dinala niya doon, dinala niya ako sa madilim.
Loko-loko, no?
Kaya nga, kuya eh.
<laughs>
Sabi ko, na, wala ko,
Pero binayaran mo siya.
ha?
Binayaran mo.
Hindi na.
Hindi na. <laughs> Oo.
Kasi minaman niya. <laughs>
Gago, no?
Tapos ano yung pagbaba ko, tinanggal ko na yung helmet, tapos nagmadali na ako. Tapos sinusundan niya pa ako.
Oo.
Tapos kanina may nakita Akong joyride. Kinawayan ko para ano, umiwas na siya sa akin.
Oo.
Kinausap ko yun. Nakatambay din pala dun sa may tindahan.
Oo.
Kinausap ko. Sinusundan niya ako.
Bu- buti wala na, naka, oo, uma- umalis na.
Oo, kasi ano, kinawayan ko yung isang joyride.
Oo. Pero hindi ka niya, si- hindi, hindi ka sumakay.
Ha?
Hindi ka sumakay dun sa ano.
Hindi kasi hindi naman daw siya ano eh. Uuwi na daw siya eh, sabi niya.
Ah, uwi na daw. <laughs> Gagi. Hindi ka pa hinatid. Lapit lang naman yun. Diyan lang yan, no?
Kaya nga eh.
<laughs> Ganun talaga, ingat-ingat lang. Pero pagka next time, halimbawa, ganun nangyari ulit, pag medyo alang, nakita mong alanganin, mag, uh, tumawag ka ng atensyon. Oo, pag ganun.
Kaya nga.
Kasi, um, siyempre, alangan naman tumalon ka dyan, di, nadisgrasya ka naman.
Yun na kuya.
<laughs> Di ba? So, hirap naman yun.
Yun ang inaano ko kanina kasi tapos ano-ano pa siya, medyo mabilis yung takbo niya.
Oo.
Sabi ko, kuya, tama po ba itong dinadaanan natin? Kasi hindi ko rin kasi talaga kabisado yung pupuntahan ko eh.
Mm-mm.
Pangalawa pa lang ngayon sa pagpunta ko.
<laughs>
Eh, sabi ko, kuya, parang sa iba na ta- sa iba na yung way natin, kuya, madilim na po dito. Sabi ko, kuya, ibaba mo na lang ako. Sasakay na lang po ako sa iba.
Buti binaba ka pa sa bagay, wala naman siya. Pag nag-hysterical ka doon, wala naman magagawa yun eh. <laughs> Siyempre, maano rin siya, mag-aalangan din yun kasi siyempre motor lang eh.
Oo. Kaya nga ho eh.
Pag, uh, pagka nag-hysterical ka, matataranta yun. <laughs> Ah, basta pag ganun, alerto ka lang.
Ang dami, ang dami loko-loko pala dito.
Oo ah.
Ang dami loko- loko-loko.
Mahirap magtiwala ngayon, nako.
Kahit joyride. <laughs> Akala ko, dati nagta-taxi ako kasi meron din man niya ako sa taxi.
Oo. Oo, ka, hindi actually, totoo naman, kahit, kahit saan naman talaga, kahit, kahit mga registered, talagang pag sinapian talaga ng kademonyohan sa utak eh.
So, ka- meron din pala sa Oo nga eh. Oo, tama ka dyan, kuya.
<laughs> Oo, di ba?
Totoo yun.
Hindi mo mapipigil, lalo pag yung iba dyan, siyempre, siguro naka-drugs, o kaya, o kaya ano, kargado ng alak, mga ganyan.
Kaya nga eh. Tapos niyayayaan niya ako mag-inom, babayaran niya daw ako.
Kung ano na may isip niyan eh.
Sabi ko, kuya, hindi ho. Hatid niyo na lang po ako.
Tarantado.
Sabi niya. Eh, eh, lalo na, wala namang nakakaalam kung kamag-anakan ko, kung saan ako pupunta.
<laughs> Oo.
Nagpaalam lang ako dun sa kasama ko sa bahay.
Oo. Kasi siyempre, ma mamaya hold upin ka pa. Kunin yung cellphone mo, nako.
Kaya nga ho eh.
Di lalong wala ka ng contact.
Yun na nga eh.
<laughs> Ang dami pa naman nangyayaring ganyan.
Oo, totoo yun, kuya.
Mga nababalita, di ba?
Kabadong-kabado kaya ako, kuya, kanina.
Kabado twenty. <laughs> Gagi, ano?
<laughs> Kinakabahan ako kanina. Sabi ko, Oo, ano pa sinasakyan ko?
Eh, saan ka galing kanina?
Tapos,
Na, na, naglalakad ka?
ha?
Sa, saan ka, ano, naglalakad ka? Saan ka galing?
Doon nga oh, yung papunta ako sa inyo.
Oo.
Nagpababa ako doon sa may court, medyo may mga tao. Sabi ko, kuya, dito na lang ho ako, ibaba niyo na ako.
Ah, tapos naglakad ka pabalik?
Oo.
Oo.
Kasi susundan na ako.
Gago, no? Pag ganun, takutin mo.
Buti na lang.
Pag di mo ko tinigil, sisigaw ako rito. <laughs>
Walang duwag sa ating lahi. Matatapang tayong lahat.
Eh, may mga sasakyan, tapos may join ride.
Gago, no?
Eh, tawag ko naman yung join ride, hindi naman ako ano, umuwi na daw siya.
Oo. Salbahe, no?
Sabi, first time ko sa tanang buhay ko nangyari yun.
<laughs> Oo, at least. Buti ka mo, nahimasmasan pa, binaba ka kahit pa paano.
Oo, kuya.
Pero pag ganun, ano lang, tawag ka na attention. Kasi marami naman yung tutulong kahit pa paano. Marami ng salbahe, marami ring mababait.
Kaya nga, kuya.
Uh, Visayas, no? Palengke?
Opo.
Sige. Kapit ka. Kala ko malayo ka eh. Mag-joyride ka talaga. <laughs>
Kaya nga eh.
Eh, dito lang naman pala eh.
Dito rin pala punta mo, kuya.
Oo, kasi ano, dito lang din ang area namin. Ingat-ingat lang, nako.
Nga, kuya.
Mahirap na.
Susumbong ko talaga.
<laughs> Dapat kinuha mo pala yung plate number.
Eh, kuya, maiisip ko pa ba yun?
Oo, sa bagay.
Eh, yung nervous ko.
Walang duwag sa ating lahi. Matatapang tayong lahat.
Oo. Ito na yung palengke, sinasabi mo.
Ah?
Ito na yon. Ito, Visayas na to.
Opo.
Tapos, saan ka pupunta?
Diyan lang po sa restaurant. Sa may Tapsilugan.
Ah, dito, dito.
Opo.
Okay.
Magkano po pala, kuya?
Ah, uh, bali ang singilan dito, bali one thousand hanggang dun eh.
Ah? <laughs> Ganun, wala akong ganun, kuya.
<laughs> Wala ka ba ganun? O, pwede hulog-hulugan lang pwede. <laughs>
Oh, talaga, kuya. Comedy ka rin pala, no?
Pwede ba i-vlog kita? Okay lang.
<laughs> Uy, sige, kuya.
<laughs> Sige, sige.
Vlogger ka ba?
Ang um, hindi naman, konti lang. <laughs>
<laughs> Okay, di kahit pa paano, sumikat din ng konti.
Yun lang. <laughs> Kaso hindi pa sikat, laos na eh.
Oo, kuya, lumagpas na tayo sa, sa restaurant.
<laughs> Saan? Saan yan? Ay, doon sa kabila?
Hindi, okay na dito, maglalakad na lang.
Malayo ba?
Oo. Eh, hindi, ay.
Hindi mo ako binara agad eh. Teka lang. Babalik tayo.
Hindi na, kuya, maglalakad na lang ako.
Wala na, nakalayo na tayo eh. <laughs> Dito na lang. Ikot na lang tayo doon.
Ah?
Yeah, ay sorry. <laughs> Lumagpas.
Tanga talaga.
<laughs> Wait lang po. <laughs> Lumagpas.
Sige lang, kuya, tayo.
Ayan. Ah, dito, dito. Okay. Alright.
Salamat.
Sige.
Magkano, kuya?
Ah, nine hundred na lang para ano.
Gusto niyo yung pulbusin ko dibdib?
<laughs> Ano ba pangalan niyo, ma'am?
Marichu.
Maricho.
The closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now.
Okay po. Sige po. Ang page ko po, ito na lang bayad mo sa akin. Ang um, ayan, Miles T V.
Ha?
Miles T V. Ayan po.
Ay, ay, Miles T V.
Ah, <laughs> uh, follow ka na lang sa akin. <laughs>
Sige, follow na lang kita.
Po. Sige, sige.
No problem.
Basta sunod, madam, ingat lang.
Kaya nga, kuya.
Mahirap, mahirap panahon ngayon, nako.
Miles T V.
Ah, ah, Miles T V. Ewan ko lang kung searcher, ah.
<laughs> No, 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 no.
Miles ba?
Ah, ah, Miles T V.
Ito.
Ang galing! Ang galing!
Yan, ah, ah.
Ayun. Okay.
Okay, sige. Bye-bye.
Kuya, salamat ah.
Okay po. Sige po. <laughs> Sige, sige. <laughs> Sige po.
Oo.
Okay ka na dyan?
Ah, sige po.
Okay. Bye-bye. <laughs>